Uh, isang magandang gabi po sa inyong lahat, mga ka-hiwaga. Nandito po tayo uh, accordingly sa isang request ng ating kaibigan, no, na si uh, kapatid uh, Sandro Mendoza. Yan. Ako sa sabi niya, after namin kasi may explore yung Casa Comunidad, eh sabi niya, punta mo na rin bro yung ano, yung lumang City Hall. So, hindi namin napunta nung gabi na yon after namin sa casa dahil uh, medyo na-drain kami. So, dahil uh, request din ng ninong ko na mag-extend kami ng another night, kaya nagkaroon kami ng pagkakataon na uh, mapuntahan ngayong gabing ito. So, tara, talamin natin kung uh, ano ba may experience ng at ni Hiwaga at ng ating mga kasamahan. Kaya kasama si Dos at si Diwata at syempre kasama natin ang dalawang anak namin. Okay? Tara!
Go. Ano to?
Storage area na.
Mm-hmm.
Mga files?
Oo, mga files.
Ah, okay. Uh, nighttime exploration sa Old
Municipal Hall.
Wala ko.
Municipal Hall ng Tayabas, mga ka-hiwaga.
Ng Tayabas.
So, dito kasi,
Salita ka na po bang di parinig?
mm,
Empleyado, may mga nararamdaman sila.
sabi nila yung mga empleyado may mga nararamdaman dito. Yan.
Same lang po dito. Pupunta lang po sa kabilang side. Same lang din po. Storage.
Daming hagdan.
Uh, Tayabas Mountaineers.
Ano to?
Opisina rin siguro dati. Dati siya opisina.
Tayabas Mountaineers? Parang inimbak na lang lahat ng mga gamit.
Ito, hindi. Yung sa baba na, yun yung ginagamit na opisina. Opisina po ng Congress.
Dito yung human resource management office. Ay, active office to.
Ha?
Active office.
Ano?
Active office. Opisina.
Ah, So, ito po, yung totally ito pong area na ano, hindi na po talaga nila nagagalaw, kundi tambakan na lang ng mga supplies, construction supplies. Tingnan niyo ha, baka may mga pako. Oh, ito to, you know, delikado ah, eh, you know, bakal. Te, bakal. Careful lang. So, um, galing dito sa area nito, <laughs> kasi hindi na po masyado napupunta pa ng mga tao, madilim din na sa area doon.
Community.
So,
Pero so far, may nararamdaman ka po?
Wala.
Bumibigat yung shoulders ko, feeling ko dahil lang sa bag.
Hindi, huwag mo ilaw.
Ay. Clear?
Hmm. Nabubulabog sila sa ano, ingay.
Ah. Ano yun? Ah.
Ito.
Aray ko, Papa.
Hindi kanina. May, may nasagi ba kayo?
Ah,
Apo.
Okay.
Ayun.
tingnan natin.
Sige, tingnan niyo dito. Ito yung...
Okay, tama yung dinaan natin. Kasama pala ito.
Oo.
Sige, tingnan niyo lang, sir.
Ano, abandonado na tong gym?
Hindi.
Hindi pa?
Ginagamit pa.
Hmm.
Baka ginagamit pa rin.
Kasi sayang to eh. Hmm.
Ayan o, may mga ano pa sa dyan. Mga gamit.
Ginagamit pa computer, no? Ay, itong basketball.
Ano, sarado yun. Ano sarado po? May biday?
Meron.
Ayun o.
Hmm, sabi.
Nalakay ko tumata yung balahibo ko.
Hmm. Dito.
Oo.
Oh, ba't may parang may papunta pa dyan? Nasaan na?
Hindi, wala talaga yun. Kasi ito na yung biggest. Supposed to.
Hindi kasi may W W O.
Hmm.
Ayun.
Detect mo yun.
Ano ba yan natin, Mark?
Tapos sensor pa yung ano.
Ano ba? Mga sport?
Yeah, it's ano, no.
Okay ba? Ang sakit ng paa.
So, yun lang sa mga nagiging, sa mga empleyado, yun lang po yung may nararamdaman. Pero wala pa po sila nakikita. Wala pa naman pong nakikita
Hmm?
May ipis.
sila, pero um, paramdam po, yun po yung maliliit na siguro mga footsteps siguro.
Tubalik sa akin. Wala na. Hindi ba?
Narinig na footsteps.
Ingay na ingay na sa akin P M F natin doon. Malakas. Wala ng kuryente rito. Malakas. Stick. Meron.
Baliktad ba? Yan.
Pa! Utot yun. Mabagsik. Upload ko yun ah.
So, yun no, mga kaiwaga, uh, maliit lang naman po siya at tiningnan po natin. Pero at uh, this time, uh, wala pong nagparamdam po sa atin. So, pero sinasabi, may mga empleyado na before, kapag ano, nakakaramdam sila rito. So, ano lang, uh, para sa akin siguro mga ano lang yan, maaaring uh, napapadaan lang. Yan, pero yung sasabihin mo may nag-stay na naninirahan dito, uh, para sa akin kasi yung yung building na to kahit na luma, eh napapalibutan ng liwanag. So, ang wala lang ilaw yung sa mga stock room sa itaas. Pero nung inikot namin to, uh, para sa akin, kumbaga tulad na lang sa kasa, uh, komunidad, talagang pinalalaki ulo ko, and then uh, nagpakita talaga sa akin na ngayon po ay natuklasan ko na sa kaibigan ni uh, Bro Sandro na kabady niya, na yung kasuotan pala na yun ay kasuotan ng yumaong uh, naunang mayora. Yan. So, ibig sabihin, uh, talagang inta, uh, kung di ako nagkakamali, naging tahanan din yun, eh, no? Yan. Uh, tapos yung ibang nagparamdam doon, yung late na pa, patapos na kami mag-explore, uh, yun na nga, yung sinasabi ng anak ko, nila Diwata, na may nakita silang paa na itim na kung maglakad eh, kala mo yung pinakatuldok ng takong, yun na rin nila. Eh nung tapos na kami, na nagpapak na kami ng mga gamit, uh, nakakita ko ng, uh, yun nga, yung paa. Pero ang nakita ko, isang pares lang na ang bilis gumanon. Ang bilis sa uh, sa pagtingin ko, biglang nawala. Ganun. So pero dito, yun nga, uh, Tara.
Tapos sabihin mo po yung natuklasan na yung yellow, yun pala yung suot-suot.
Yung yellow ay kasuota ng yumao ng ano, Mayora.
Mayora.
Mm.
Na dito rin <laughs> sa lugar na to. Kasi posibleng siya rin po yung napapara, napapadaan dito. Pag namimiss niya siguro.
May daan ba rin? Wala.
May daan po dyan pero ayoko po yung hagdan.
Bakit?
Pa-open yung hagdan dyan.
Init dito. Kaya lang, init dito eh.
Pwede tayo dumaan dito?
Bawal yata. Sarado yun.
Hmm, doon ulit tayo dadaan.
Dito ako umikot kanina. Kung nag-intro ka na, nag-outro ka na.
Hmm.
Parang hindi lang mga nakadaan lang.
Hindi mo na ako kasi wala.
Oo, una ka naman, natatakot ka naman.
Takot.
At least, nakita natin. So, thank you po.
Oh, parang nilabat na.
Nakapunta na kayo dito eh.
Hmm?
Dito?
Hmm.
Hindi makikita sa sa.
Yung ninong, yung parang footstep dito na naririnig, sa tingin ko para siyang yung energy ng nakaraan.
Hmm. Pero di discussion.
Special Pastillas from the West.
From the West, Marinduque. Nakakaakit.
Kasan Marinduque.
Nakakaakit sa sarap.
Yeah.
Support Team Alpha Omega.
Omega. Ako pala ang Marinduque Casa Mista. Um, pasaport na lang po ang Team, Team Alpha, Alpha Omega. Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Magaling po sila.
Mga idol, uh, just uh, follow po my YouTube, TikTok, and Facebook sa Simple Lanyo Rider po.
Please support Hiwaga at Karunungan. Please support Solar Man Vlog.
Thank you po.
Please subscribe Hiwaga Karunungan.
Mapagpalang araw po sa ating lahat at sa mga taga-suporta po kay Idol Hiwaga at Karunungan. Isa po pala ako sa mga solid na taga-subaybay kay Hiwaga. Please po, support, like, and subscribe po natin ang kanyang natatanging YouTube channel, ang Hiwaga at Karunungan. Sana po lagi po nating subaybayan ang kanyang mahiwagang paglalakbay. Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat.
Hi, I'm Mia Hoven. Please support and subscribe kay Sir Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hello everyone! Ako po si Mai at inaanyayahan ko po kayong manood, mag-like, mag-subscribe at sabay share na din po natin ang ating munting channel na Hiwaga at Karunungan. So para po maka, para po updated po tayo sa lahat ng upload, ay just click the notification bell so para updated po kayo sa lahat ng upload. Bye! Thank you!
Hi! Hello everyone! Please subscribe Hiwaga at Karunungan. Thank you!
Hi! Please support Hiwaga at Karunungan. I'm Linlin from Alaminos, Laguna, Santa Rosa.
Please support Hiwaga at Karunungan. Thank you.
Hiwaga at Karunungan. Paki-subscribe po nyo ang channel nila at paki-subscribe po nyo at supportahan po nyo kanilang channel.
Please support Hiwaga at Karunungan.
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 Please support Hiwaga at Karunungan. Hiwaga at Karunungan.
Please support.
Inaanyayahan ko po kayo na suportahan ng Hiwaga at Karunungan.
Suportahan po natin ang channel na Hiwaga at Karunungan.
Subscribe po sa, sa YouTube channel po ng Hiwaga at Karunungan.
Supportahan niyo po yung YouTube nila, Hiwaga at Karunungan.
Please support ang Hiwaga at Karunungan. Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga
at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan. Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.
Support Hiwaga at Karunungan.
Please support Hiwaga at Karunungan.